Kulang na kulang ka sa mga bitamina galing sa gulay. Ang taas ng tamis ng dugo mo. May maintenance ba ito?
Meron po, pero tinigil ko po.
Ano? Ano maintenance niya?
Yung ano po, yung para po sa dugo, yung
Lalo lang narumihan. Tapos ito, kidney niya, urobilinogen. Nako, palapot. Ito, uric acid, napakataas. Times 2 sa muriatic acid. Ang kailangan 1,000, nag 2,659. Tapos ito, ang creatinine niya, sobrang taas ang urea niya. Yung ano, yung tissue ng manok at baboy baka, hindi niya nidudumi. Yan, oh. Dangerous yan. Severe abnormal, malala ang kidney niya. Proteinuria, ganon din. Yan. So, walang normal sa kidney. Kidney pa lang, hirap na siya eh. Ang laking gastos nito. Diba? Lungs. Ayan, suffocated lahat, oh. Airway, resistant. Barado. Hirap siya huminga. Kulang sa oxygen. Yan. 21,000 ang normal niya, 12,000 lang pinadeliver. Tama ba? Pag ang sasakyan, baradong air cleaner, maganda ba tumakbo sa sasakyan? Kulang sa hangin?
Maghihingalo.
Hingalo, katulad niya. Yan. TLC. Yan. Pula lahat. Special. Kaya sa ospital, di na to tinatanggap eh. Totoo lang. Brain. Ayan, wala siyang normal. Anong gamot iniinom niya?
Yung ano po, yung pampaihi po, yung Furosemide.
Pampaihi. Ano pa? Ilang klase? Maintenance niya.
Ano po, dati po 12, tapos binabaan po ng 8.
12, 8.
Oo. Tapos,
Ilang beses uminom sa isang araw?
ano po, once a day yung iba, yung iba two times a day.
Ilan na apo mo?
Wala po.
Wala pa. Ano pangalan ng panganay mo anak?
Yan.
Ilang edad niya?
27.
Anong birthday niya? Man?
Oh.
October.
Itsa.
October 2.
October 2, 19?
1995.
Ang bunso niya?
December 5. Oh, December 2.
7.
Oh, 7.
Bata pa, hirap na siya. Kaya lang kasi may kasabihan sa pag-inom ng synthetic drugs. Sabi ng doktor, pag uminom ka ng reseta na synthetic drugs, bubuka ugat mo. Pag hindi ka uminom, sasarado ugat mo. Tama? Uminom ka ng inom, bumubuka nga, nabuhay siya. Pero pag inom ka sa umaga, bubuka ugat mo. Inom sa tanghali, bubuka ugat mo. Inom sa gabi, bubuka ugat mo. Sa katagalan ng inom ng inom, nagiging bubuka, bubuka, bubuka. Tingnan niyo?
Naging bobo.
Yes. Kapag tinanong mo, mahina ang sagot. Dahil sa chemical. So, ito. Yan. Ang distribution ng dugo niya, 210,000. Ang dineliver niya ay 122 lang. Kulang. Tapos cerebral arteriosclerosis, sumasakit ang baywang, likod, batok. Ito. Malungkot siya. Bakit ka malungkot? Ha? Lungkot ka ba na mamatay ka o lungkot ka na mabuhay ka dahil hirap mong dadalasin, matindi na? Lungkot niya, oh. Severe. Malala. Yan din ang humahakot ng di maganda sa katawan. Rayuma. O, rayuma niya, ito lang, 11 ang normal. Eh, naging 15. Manhid na yan, kainom ng gamot. Osteoporosis. Tapos to.
AR.
Tapos dito. Tapos ito, degree of cervical. Malala. Likod yan, related niya sa lungs.